No, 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 Mister Chair. Do not give me that excuse, luma bigas. Hindi pa luma yun noong October, November.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Iskandalo sa N F A Rice ay uh, pinapaimbestigahan na ngayon. Pagkatapos masuspindi, mga kababayan po natin, ang ilang mga tauhan nitong N F A ay uh, ngayon ay uh, dapat mag-attend na sila umano sa invitation o itong subpoena nga na ibinigay ng uh, ombudsman, at ang pinaka-mastermind nga na tinuturo dito ay itong administrator ng uh, N F A, itong si Administrator Bioco, na kung saan siya umano ang uh, gumawa ng paraan para maibenta sa mga kapitalista itong bigas ng N F A na dapat ay mapupunta sa taong bayan dahil unang-una subsidiya ito ng gobyerno. At ang nangyayari po ay tila ba sinasubsidize nitong si Mister Bioco ang mga kapitalista at mga traders, hoarder na rin umano na lumalabas na parang kasabwat niya sa kanilang uh, parang masasabi nating pagnanakaw na rin sa kaban ng ating gobyerno.
Mismong si Ombudsman Samuel Martires ang nagbigay ng subpoena sa National Food Authority o N F A kahapon. Ito ay para hingin ang listahan ng mga bodegang sangkot umano sa benta ng N F A rice sa mga pinaborang trader. Ang ilan daw sa mga naturang warehouse nasa Zamboanga, Jolo, Nueva Ecija at Cebu. Kapag nasilip daw ang mga ito, magkakaalaman na kung sino-sino ang inosente at hindi sa mga suspended N F A official.
So maganda rin po na talagang silipin ito ng uh, ombudsman para malaman. Kasi unang-una, ang ilan umano sa mga nasuspindi ay lumalabas na patay na. Ang ilan naman ay naka-leave of absent. So paano sila masuspindi? Paano sila naging involved sa ganitong uh, kalakaran ng pagbibinta ng N F A rice sa mga traders? Eh nakalib sila at iba ay patay na. Ang matindi po umano ang nadiskubre ng uh, komite kung saan ay nagkaroon niya ng pagdinig patungkol sa isyu ng N F A rice ay ang uh, iba umano naka-leave of absent o suspendido pero sumasahod pa. So posible kayang uh, dawit din ang ilang uh, um, uh, nasa ombudsman, uh, mga kababayan po natin. At ang kawawang mga budigero umano o yung mga in charge ng uh, warehouse ay uh, sinasabing nadawit lamang kasi uh, dalawa lang ang kanilang uh, pagpipilian. Kung hindi nila susundin itong kanilang boss na si Buco ay posibleng masibak sila sa kanilang trabaho. Ang uh, matinding apekto naman ng kanilang pagsunod sa kanilang boss. Ito na nga, suspendido sila ngayon ng six months sa kanilang trabaho. So kawawa nga umano ang uh, mga sumusunod lamang sa utos ng kanilang boss dito sa N F A.
If uh, itong ating mga warehouse supervisors ay talagang uh, meron silang uh, uh, kasalanan for uh, the issuance of rice, kaya kung ma-review nila na wala naman pala silang mga kasalanan, that they are only following orders, ay hopefully ay um, Ma-lift ang uh, suspension orders.
Isandaan at tatlumput siyam na opisyal ang pinatawan ng anim na buwang preventive suspension. Kasama riyan si N F A Administrator Roderico Bioco. Kapag suspended, ibig sabihin hindi pa sasahurin. Pero sa pagdinig ng Kamara kahapon, lumabas na ilan sa mga sinuspending N F A official ang nakalive at sumasahod pa. Ang iba, kundi retirado, patay na.
Na some of those individuals have a preventive suspension for six months without pay, namatay na. Yung iba kare-retire lang, may on leave. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Ang tindi ano mga kababayan po natin. Lakas talaga ngayon ang nangyayaring uh, corruption sa ating gobyerno. Ah, imagine mo, may mga ghost employee pa pala na nangyayari. Kasi patay na nga, eh, pinapasahod pa. Anong ginagawa ng Administrasyong Marcos ngayon? Eh, hindi na nga maibigay ang pangakong murang bigas, eh, binibenta pa sa mga negosyante at kapitalista.
Nakakahiya, you're filing a preventive suspension na patay na, na retire, nag-retire na, na on leave. Saan ka nakakita yung
Sinita naman ng mga mambabatas ang ombudsman na gumawa ng listahan ng mga sinuspending N F A officials. Bakit hindi raw chinek muna ang listahan bago ipinatupad ang suspension? Ipatatawag daw ng mga mambabatas sa susunod na pagdinig ang ombudsman. Sa ngayon, sabi ng N F A, inaalam na nila kung ilan ang mga suspended officials na nakalive, retirado o patay na. Pagtitiyak din nila, hindi ito makakaapekto sa trabaho sa N F A. Bukod naman sa isyu ng mga sinuspending opisyal, nag-init ang ulo ng ilang mambabatas nang malamang ibinenta ang N F A rice sa pribadong rice traders imbis na ialok muna sa pamahalaan. twenty-five pesos daw nila itong ibinigay sa traders, pero katuwiran ng N F A.
Ah, itong mga lumang bigas na to, kailangan
No, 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 Mister Chair. Do not give me that excuse, luma bigas. Hindi pa luma yun noong October, November.
Sumbong pa ni N F A Assistant Administrator Lemuel Pagulayan na nagsiwalat ng umano'y anomalya, inutos pa raw ng N F A na irebag ang mga bigas.
Number one pong uh, kasalanan yan. Kapag yan ay inilipat mo po sa isang sako, ay hindi mo na masasabi na yung government rice at pwede na yung ibenta kahit na po sa magkanong presyo. And that
So talagang may nangyayaring uh, kalokohan dyan at corruption sa N F A. Ano? Imagine mo no, kung ikaw ang administrator nitong N F A, ay uh, inutusan mo pa yung mga traders pagkatapos mo bintahan na i-rebag, ilipat sa ibang bag para hindi ma-identify na galing mismo sa N F A itong mga bigas. So ibig sabihin, pag nalipat na yan sa mga panibagong uh, sako, ay uh, ibig sabihin, pwede na nilang presyuhan ng mas mataas dahil hindi na-identified na galing sa N F A. So imagine natin twenty-five, kung ang pinakamurang buga, uh, bigas ngayon ay fifty. So pwede lang ibibenta ng fifty or fifty-five. So magiging doble po ang kanilang kinita. Eh posible kayang walang kickback itong si Administrator Bioco. So malamang at sa malamang uh, mayroon yan. So yan po yung ating panibagong update. Ano po ang inyong komento, assessment patungkol sa nangyayaring korupsyon dyan sa N F A? Maraming salamat.